Apat na pinaka-effective na paraan para maiwasan ang mga abusadong kaibigan at kamag-anak. Una, learn to say no. Pwede ka namang tumanggi ng may respeto. Di kailangang bastos. Pero dapat klaro. Parang ganito, pasensya na kasi ang budget namin ngayon sakto lang sa mga materyales ng negosyo namin. Next time na lang muna. At pangalawa, tulong na may limit. Kung gusto mong tumulong, mag-set ka ng budget. Yung fixed amount every month. Yung talagang kaya mo lang. Beyond that, sorry na lang, kabayan. Huwag mong piliting kayanin kung hindi talaga kaya or wala sa budget. At ang pangatlo, educate, don't just give. Minsan, mas maganda pa, turuan mo sila paano magnegosyo kaysa bigyan lang ng pera. Teach them how to fish, ika nga. Kaya ko naman ginagawa itong mga vlog na ganito para maging solusyon siya sa problema ng iba, para maipaunawa sa mga kababayan natin, lalo na sa mga kaibigan at mga mahal natin sa buhay, na matuto tayong magnegosyo. At last but not the least, number four, prioritize your goals. Huwag kang matakot unahin ang pamilya mo. Hindi selfish yan. Wise ka lang. Dahil sinong aasahan ng pamilya mo kapag nawala